Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, no? Mainit na balita na naman po ang ating pag-uusapan ngayon, no, na talaga naman na hanggang ngayon ay yan pa rin ang pinagbabatuhan ng mga supporters, no? So, pero bago ang lahat, babatiin ko po muna kayo ng magandang hapon, magandang araw, no, sa mga nasa Pilipinas at sa mga bahagi po ng mundo na mainit ang panahon, mag-ingat-ingat po kayo. Paglalabas po ng bahay, magdala po kayo ng mga proteksyon nyo, payong or sombrero. Kasi sabi ko nga, sa panahon ngayon, kailangan po nating ingatan ang ating sarili, no? Ang lakas lang po natin ang siyang sandata natin para magtagal tayo, no, sa mga trabaho po natin.
Pare,
So kaya ingat lang guys, no?
Nanay pa.
At magbaon po tayo lagi ng tubig kung lalabas para huwag po tayong
Ay, huwag mong magpilit ha.
mawalan ng tubig sa katawan.
Pa-check up
So ayan, ang una po sa ating pag-uusapan ay tungkol po dito kay DM Angel, no, ang ating kapwa vlogger na talagang solid supporters ng ating Kuya Dave, no?
Kailangan ng kalusugan. Huwag masyadong pakaisipin. Okay lang yan.
Si DM Angel po ang pinagbibintangan, no? Mawalang galang na po nanay, no? Si DM Angel po walang ginagawang masama kundi nagpo-post lang, nag-a-upload lang, no? Mula nung nakita ko yung upload ni DM Angels na yan, yung channel ni DM Angels na yan, wala po akong nakitang sinabi niya or post niya patungkol kay Luis. So huwag niyo pong pagbintangan ang taong nananahimik. Baka kung kami siguro pwede pa na sabihin niyo na kami ang bashers, no? Pero si DM Angels po wala po akong nakitang pambabas kay Luis, no, na galing sa kanya. So yan po ang sinasabi ko, no, sa mga supporters ng isang bata dyan. Magsumbong kayo yung totoo, no? Kung may imamarites po kayo sa mga taong kailangang makalaman ng mga nangyayari, yun pong totoo. So ano ngayon ang nangyari, no? Sumugod ang nanay ng isang bata, no? At anong nangyari? Gusto na raw pong iuwi yung kanyang anak. So sino pong matatalo dito? Kami po ba? Or kayo? No? Yan po ang lagi ko pong sinasabi, no? Ang tumatanggap, ang naaapektuhan sa mga pinanggagagawa nyo na mga supporters ni Luis ay si Luis. Bakit kanyo, no? Dahil sa kababas-kababas nyo kay Dave na walang dahilan, sino po ang binabanatan ng mga supporters ni Dave? Si Luis. Kasi sabi ko nga, Wala pong mangyayari kung kayo din ang banatan nila kasi nga mga trolls naman ang account nyo sa YouTube, no? 'Di ba? So para masaktan din po kayo, ang banatan nila si Luis, no? So ayan ang lagi kong sinasabi, kung sana nakinig kayo sa akin, no, na tama na, tantanan nyo na, itigil nyo na kasi kawawa ang inyong sinusuportahan na sinasabi nyong mahal na mahal nyo, pero hindi nyo iniisip ang kapakanan niya, no? 'Di ba? Bakit ko nasabing hindi nyo iniisip ang kapakanan ni Luis? Una sa lahat, no, alam nyo na ang mangyayari, no? Una sa lahat, alam nyo kung binas nyo si Dave, ibabalik nila kay Luis ang pambabas, no? Pangalawa, no, ito na lang, napakalaking katangahan nyo po ito, no? Sa totoo lang, hindi po tayo nagmamagaling, pero kung iisipin nyo po, tignan nyo guys, no? Nag-usap-usap kayo sa GC nyo, di ba? Nag-usap-usap kayo sa GC nyo. Imbis na sabihin nyo na huwag na nay, huwag ka nang pupunta. Intindihin na lang natin kasi nasa social media siya, no? At dapat sabihin nyo na kami rin po, no, binabas din po kasi namin si Dave, no? Sinasabihan po namin ng rape, no? Yung bata, sinasabihan namin ng kung ano-ano yung bata, kaya binabalik nila sa amin, pero wala eh, no? Kayo mismo ang nagsulsol sa ina ng bata na pumunta kay Tikram. At anong sabi niya? Iiuwi niya ang kanyang anak. So, anong sabi namin ng mga supporters ni Dave? Very good, di ba? Very good. Kahit masakit sa dibdib namin, no? Or kahit ang iniisip namin yung kapakanan ni Luis, kasi sa amin totoo yan, no? Hindi man namin beat si Luis, hindi man namin sinusuportahan si Luis, pero no, yung pagmamalasakit pa rin sa bata andyan. Kaya usapan namin kagabi, pag iuwi nila si Luis, sinong magpapaaral kay Luis? Kaya ba nilang ibigay yung kayang ibigay ni Tikram sa kanya? Mapakain ba nila si Luis kung anong nakakain niya kay Tikram ngayon, sa bahay nila Tikram ngayon, di ba? Yun po ang usapan kagabi. So ngayon, mga supporters ni Luis, no? Kung ganyan lang din ang gusto nyo, kayo mismo kasi, no? Kayo mismo ang nagsasabi kasi sa inyong mga fanpage na ibalik na lang ni Tikram si Luis sa family niya, no? So ayan, kaya nag-usap-usap kayo doon. Akala nyo siguro walang ano, no, walang nakakabasa sa mga usapan nyo, no? Kasama nyo doon sa fanpage nyo ang kapatid ni Luis, no? So wala doon ang nanay ni Luis, ang kasama nyo fanpage ni Luis. Kaya huwag nyo pong sabihin na mismong nanay ni Luis, no, ang nakabasa at ang nakarinig. Mismong kayo ang nagsuplong, kasama nyo ang kapatid ni Luis, no? So ayan ang bunga, no? Sige nga, tignan natin. Sige, ipauwi nyo yung bata, tignan natin kung anong kahihinatnan, no? Ang galing nyo eh, ang galing nyo. Tapos, ang babagsakan, yung mga supporters ni Dave.
Ay, nako. Laging ganyan po ang ano nyo, pagka may nangyayari ng hindi maganda, pa-victim na po ang mga supporters ni Luis, no? Laging pa-victim kayo. Pero sabi ko nga, hindi po kami nag-aalala kasi sabi ko, mismong Manalastas family nakaranas, no, ng bagsik ng inyong pambabas, no? So kaya alam namin na alam nila kung ano nga ba ang nangyayari sa Tikram community. Kaya hindi po kami nag-aalala. Ang inaalala lang po namin ngayon is yung mga sinasabi, no? Yung mga taong pinaparatangan nyo na wala namang ginagawang masama. At pangalawa, no? Anong sabi? Anong sabi na ibla-block po yung mga supporters ni Dave, no? Ibla-block daw po yung mga ipapablock, pinapablock ni Nanay yung mga supporters ni Dave. Oh my God, naku, Nanay naman, mag-isip ka naman, no? Nag-aaral yung anak mo dahil po sa YouTube. Kita ng YouTube ni Tikram, no? Nakakapag-aral yung anak mo sa mamahaling eskwelahan dahil po sa suporta namin, no? Kung tutuusin, tignan mo po, no? Tignan mo po yung mga members na supporters ni Luis, kung ilan po sila. Ikumpara mo po sa supporters ni Dave na members, no? At tignan mo po kung sino ngayon ang nakasubscribe kay Tikram. Kumpara mo ngayon kung sino ang present na subscriber ni Tikram. Karamihan po ng supporters ni Luis, Nanay, naka-unsubscribe kay Tikram. Hindi po sila nanonood. Alam ko na alam yan ng anak mo na nasa GC nila, no? Kasi ultimo anak mo, hindi rin po nakasubscribe kay Tikram ngayon. Oh, tapos sasabihin mo, i-block kami ni Tikram. I-block kami ni Tikram, saan pa kukuha si Tikram ng pantulong po sa inyo, ng pantulong sa anak mo, pagpaaral po sa anak mo. Nanay naman, huwag ka kasing padadala sa sulsol. Mag-isip ka rin po, no? Hindi ko sana ito babanggitin kasi respeto po sa inyo, no? Kasi mas matanda po kayo sa amin. Pero ang nangyayari po kasi, no? Ang hirap manahimik, no? Kung alam naman po natin ang mga katotohanan, ang rason. At sabi ko nga, kung hindi po kami mag-member kay Tikram kasi malaking bagay po, no, yung membership fee namin, yung panunood po namin, no? Hindi po kami nagmamalaki na kami po member or nanonood kay Tikram, pero ito po ay isang eksplanasyon kasi pinapablock mo kaming mga supporters ni Luis eh. Nakalimutan mo yata, no, nang dahil sa mga supporters ni Luis ay nakikinabang si Luis, no, sa mga material na ibinibigay ng sponsors ni Dave, no? So, naman mga supporters ni Luis, mag-isip-isip kayo bago po kayo magbitaw ng mga salita, manulsol, ay isipin nyo ang kahihinatnan, no? Tapos anong sabi nyo? Huwag na sanang i-upload ni Tikram para walang makakaalam. Kailangang i-upload ito ni Tikram para din masabi namin yung aming side, no? Hindi lang side nyo kasi lagi-lagi eh, no? Pagka may pambabas kay Luis, sumbong kay Tikram. Itong si Tikram nagla-live, no? Kaya ngayon hinihintay ko na mag-live si Tikram. Hinihintay ko na mag-live si Tate Ram. Sige nga na, Tate Ram, mag-live ka ngayon. Alam kong hinihintay ng mga supporters ni Luis dyan kung may natitira pang subscriber mo na supporters ni Luis, no? So, ganyan po ang laging ginagawa nyo, no? Pagka hindi na po kayo makalaban sa amin, no? Is ang ginagawa nyo, sumbong kay Tikram. Gumagawa kayo ng kwento na hindi nyo aminin sa kanya na ganito naman kasi, no? Kami din po kasi, may mga comment kasi na ganito, kaya sumasagot din po sila, no? Hindi, ba, kasi ang sa inyo po guys is ang banat nyo, mga bashers po sila ni Luis. Hindi nyo iniisip na kayo ang nauuna, no? Hindi nyo iniisip na kung ano-anong pinagsasabi nyo sa bata bilang supporters at nagmamahal ni Dave. Walang ibang didipinsa sa kanya kung hindi kaming mga supporters niya, no? Ang magulang ni Dave, walang pakialam kay Dave. Oo, sabi niyo, parihas lang silang may magulang, di ba? Si Luis, kumpleto magulang niya, si Dave. Nasaan ang magulang niya? May mama siya diyan, may tita siya, pero anong ginawa ng mama at tita niya? Nagpakita ba sila matapos yung mga nangyari noon? Hindi. Oh. Tapos ang sinasabi nyo, parihas silang may magulang? Grabing rason nyo, no? Hindi nyo iniisip na, sabi ko nga, kung mawala ang channel ni Tikram, pero hindi yan mawawala kasi wala pa si Dave, wala pa ang Luis na yan, wala pa ang ibang tinutulungan ni Tikram. May channel na si Tikram. Sabi ko nga sa inyo, nandyan kami sa channel ni Tikram, nag-umpisa pa lang siya, no? Kaya wag po kayong mag-demand ng mahirap ibigay ni Tikram sa inyo para hindi po tayo mapahiya, no? Ang i-demand po natin, yung alam natin na makakabuti, hindi yung makakasira. Isipin nyo kung i-block kami ni Tikram, kung wala kaming mga supporters ni Dave at subscribers ni Tikram, no? Is ano na lang mangyayari sa channel ni Tikram, di ba? Ano na lang mangyayari? Kung isipin nga natin, mga solid Tikram lang ang solid Tikram, solid Dave supporters lang ang talagang nag-i-stay, no? Na nanonood sa mga uploads ni Tikram para makatulong, no? Para sa ganun ang iniisip po namin, alang-alang, no? Sa pagmamahal po namin kay Dave, alang-alang po sa misyon ni Tikram para mas marami pa po Mas marami pa po siyang matutulungan, no? Hindi namin iniisip na ayaw naming panoorin si ganito, ayaw naming panoorin si ganyan, no? Kahit ayaw namin sa upload ni Tikram, naka-tune in po kami, no? Naka-tune in po kami hanggang matapos para lang po kami ay makatulong. Pero kayo naman, mga supporters ni Luis, anong ambag nyo? Pambabas, di ba? Bash dito, bash dyan, no? Dinadamay nyo ang pamilya ng Manalastas, no? Na walang kinalaman. Instead na magpasalamat kayo, no, sa kanila. Kasi andyan po sila gumagabay kay Luis, pero hindi. Ayan po ang sukli nyo sa kabutihan nila kay Luis, no? Na akala ko pa man din, no, mahal na mahal nyo si Luis, no? Kasi yun ang laging sinasabi nyo eh, mahal na mahal nyo si Luis, pero saan? Saan nyo kayang ipakita ang pagmamahal nyo? Sa pambabas? Yan lang ba ang kaya nyo gawin para ipakita nyo ang pagmamahal nyo kay Luis? Sa pambabas sa pamilya ni Tikram, kay Tikram, kay Dave, no? Yun ba ang kaya nyong gawin? Ganyan ba ang pagpapakita ng tunay na pagmamahal? Nako, mag-isip kasi kayo guys, no? Anong nangyari ngayon? So, paano kung papayagan ni Tikram na iuwi nila si Luis? Paano kung papayagan? Kaya nyo bang suportahan ang pag-aaral ni Luis? Kaya nyo bang ibigay ang mga naibibigay ng Manalastas family kay Luis? At maipapangako nyo ba na si Luis ay hindi na magtatrabaho sa itikan? No? Kaya nyo ba yun, guys? Hindi. No? Grabe kayo. Siguro kung ang iisipin nyo siguro ay may ipon ng pira si Luis, no? So, ngayon sinabi ko rin po ito kagabi sa live ko, no? Kwentahin nyo kung magkaano po ang pira na naibigay nyo, yung mga supporters ni Luis, ang pira na naibigay nyo kay Luis na nailagak sa kanyang bankbook. Kung magkakasya ba yan sa pag-aaral niya hanggang siya'y makatapos. So napakataas pa man din ang ambisyon nyo para sa batang yan. Pero hindi kayo marunong tumulong, no? Hanggang dakdak lang po kayo. Kulang po kayo sa gawa. Ngawa lang po kayo ng ngawa, no? Tapos kami ngayon ang babaliktarin nyo. Naku, kung kagaya nyo lang po kami, na mga kunting bagay lang, sumbong kay Tikram, marami, sa akin mismo, ang dami ko pong screenshot, no? Sa akin mismo, naipon po sa akin ang screenshot ng mga pambabas nyo kay Dave, pambabas nyo sa Tikram family. Akala nyo siguro wala, marami po akong resibo dito, no? Kaya hindi po ako nagsasalita kasi ayaw ko po ng ganyan na madadagdagan na naman kasi magulo na po ang Tikram community, dadagdagan ko pa. Kaya gagamitin ko na lang po, ako na lang mismo ang bumanat sa inyo. Pero magpasalamat po kayo. Ay hindi po ako kagaya nyo, no? Na asal hayop. Kulang na lang ipanalangin nyo na mamatay yung bata, ano yon? Rape, sabi nyo? No? Nung ibig sabihin yun, rest in peace, di ba? Naiintindihan nyo po ba yung sinasabi nyo sa bata?
Naiintindihan nyo ba? May umarya ba sa amin? May pumunta ba kay Tikram na nagsumbong kay Tikram na pinapatay nyo na si Dave? Meron ba? Wala. Ngayon sinabihan lang na parang yung bata, si Luis, akala nyo naman pinatay na si Luis, akala nyo naman ninakawan na si Luis. Guys, hindi nyo po inisip na nasa social media po yan, no? Nakilala po si Luis, nakilala nyo po si Luis dahil po sa YouTube channel ni Tikram, no? Kami rin, kaya sabi ko lagi kong sinasabi, hindi rin po namin tinatanggal yan, hindi rin kami nagmamalinis. Lagi ko pong sinasabi sa aking live na nakilala namin si Dave dahil po sa YouTube channel ni Tikram, no? Malaking tulong po yung YouTube channel ni Tikram kung bakit nasaan, kung bakit si Dave ay andyan sa kinalalagyan niya ngayon, no? Kung bakit si Dave ay naiangat, no? Naialis siya sa hirap na kanyang pinanggalingan. So, sana ganun din ang mindset nyo eh, no? Pero iba, iba. Iba ang mindset nyo. May favoritism. Ganun ang mindset nyo. Hindi nyo lang nakita si Luis na naka-upload sa upload ni Tikram. Ay, si Tikram ganito, ganyan, no? Di ba? I-upload ang tao kung alam po nila na may viewers, pero kung alam po nila na wala namang manunood na kanyang supporters, paano naman po nila i-upload? Di magsasayang lang po sila. Kasi kayo mismo ang nagsabi, naka-unsubscribe na kayo kay Tikram, hindi na kayo nanonood kay Tikram. Tapos ngayon magdi-demand kayo, mga ulalo talaga kayo, no? Sige pa more, bas pa more, gawa pa kayo ng account nyo para may gagamitin po kayong mambas sa isang bata, no? Sige pa, ayan. Ayan ang mapapala. Sabi ko nga, no, oo, naiintindihan po natin ang nararamdaman ni nanay bilang isang ina, no? Kasi ina rin po tayo. Pero sabi ko nga, ang intindihin po natin, no, yung kinabukasan ng anak natin, hindi po yung nararamdaman natin, no? Isipin po natin kung anong mangyayari, no? Kung gagawin ko to, pupunta ako kay Tikram, magrireklamo ako, ano kayang mangyayari? Ikaw talaga, nanay, nagpasulsul ka sa mga supporters ko, no, ng anak mo, no, na hindi mo alam kung sila po ay totoo o sila po ay talagang inggit lang po kay Dave at kay Ramil, kaya po ginagawa po nila yan, no? Tapos ngayon, ano ngayon, feeling pa victim. Kasi ang binagsakan ng nangyari ay sa kanila. Oh. Kaya aral po sa ating lahat ito. Sabi ko nga po sa inyo, bago po tayo magbitaw ng salita, isipin po muna natin kung ano po ang idudulot nito, no? Hindi yung ngaw-ngaw po tayo ng ngaw-ngaw dyan, na pagka bumalik po sa atin, yung sinasabi natin, Feeling pa victim na po tayo, no? So, sa mga kapwa ko rin po nagmamahal kay Kuya Dave, no? Hindi po tayo nakaano dito, no? Aral din po sa atin ito. Lahat po tayo, sabi ko nga, maging responsable po tayo sa ating mga binibitawang salita, no? Opo, nasa social media po tayo, no? Pero kailangan din po natin, no, na timbangin ang mga bagay-bagay, no? Hindi porke alam ko na naman ang gagamitin nyo, freedom of speech, no? Opo, kaya nga po may binigyan po tayo, no? Binigyan po tayo ng Diyos ng pagpipilian, no? Matuto kang mamili kung saan mo gusto. Pero doon sa masama o sa maganda, no? Pero ang isip, ang puso po natin ay punong-puno ng galit at inggit. Sigurado, no, doon po tayo sa hindi maganda papasok. Kaya ayan ang nangyayari. Nakakalungkot lang po, no? Nakakalungkot lang po. Sa totoo lang, nung wala pa pong fan page, wala pa pong fan page ni Luis dati, no? Totoo po to, no? Kasi kami po ang nauna, hindi po ako nagmamalaki na kami ang pioneer sa channel ni Tikram. Pero kami po, observe ko po ito, no? Noong sila lang po, si Alvin, bago-bago pa lang si Luis dyan, si Kuya Milvin, no? Sila-sila lang po masaya, eh, tawanan lang, walang si ganito, ganyan, no? Pero nung pumasok na po ang isang fan page, no, ni Luis, dyan na po nag-umpisa ang bashing, no? Totoo po yan. Totoo po yan. Kaya sabi ko sa inyo, hindi po kasi tayo marunong makontento, no? Ibigay natin po yung kaya po nating ibigay kay Luis. Hayaan po natin yung mga supporters ni Dave, ibigay nila kung ano ang gusto nilang ibigay kay Dave, no? Kung wala kay Luis, di wala tayong magagawa kasi ang bata, may kanya-kanyang supporters yan. Ano? Maging makontento po sana tayo kung ano ang kaya po nating ibigay kay Luis at kung ano ang kaya nilang ibigay kay Dave. Huwag po nating hingan sila ng ganito. Ang sisti kasi po sa inyo, no? Pag may nakita po kayong dumating na box na galing sa supporters ni Dave at kunti lang po ang naibigay kay Luis, imbis po na magpasalamat po kayo sa donor or sa sponsor is bakit si Dave ang daming ganito? Bakit si ganun may ganyan, si Luis wala, no? Instead na thank you po kasi kahit papaano, hindi man si Luis ang sinusuportahan nyo is nabiyayaan din. Imbis na ganun po ang sasabihin nyo, hindi eh, no? Kaya yan po ang nangyayari. Pati yung bata, sabi ko, obserbasyon ko lang po, pati yung bata parang may insecurities na rin po kada may tatanggapin po sila na i-unbox po nila na mga box na galing sa mga OFW na supporters ni Dave, no? Kitang-kita mo na yung expression ni Luis dahil po sa kagagawan nyo, no?
At ang masama po dito, imbis na payuhan nyo, no, ang pamilya ni Luis, si Luis, kasi sabi nyo nga nakakausap nyo po siya, no? Sabi nyo po nakakausap nyo po si Luis. Pero imbis na sabihin nyo na, anak, no, magtiis ka lang, ganyan talaga, no? Hayaan mo lang kasi mas maraming supporters ang Kuya Dave mo. Pero iba eh, no? So, ayan po ang bunga ng mga kagagawan yung ibang supporters ni Luis, no? Nagmamagalingan po kayo, walang gustong bumaba sa inyo. Ang gusto nyo, kayo lang, kayo lang. Di, sige, bigay po namin sa inyo. Aanihin nyo ang bunga ngayon ng mga ginagawa nyo, no? Kahit ibato nyo sa amin ang mga, sabi ko nga, mga pambabas, no? Marami po tayong resibo na kayo ang una. So, kami inaamin naman po namin eh, na talagang sumasagot po kami, no? Pero sumasagot naman din po kami sa mga walang kabuluhan na pinagsasabi nyo, no? Lalo na yung mga di magagandang sinasabi nyo kay Dave o sa Manalastas family, no? Recently lang guys, anong usapan nyo sa inyong fanpage, no? Gusto nyo ulitin natin na sabihin yung mga usapan nyo sa inyong fanpage? Gusto nyo? Sige. Pinagmukhan yung mukhang pira si Tikram. Ano? Na akala nyo hindi mabubuhay si Tikram kung walang YouTube channel? Mabubuhay si Tikram kasi sabi ko nga wala pa ang YouTube channel ni Tikram, may negosyo na yan. Madiskarting tao si Tikram, no? Sinasabi niyong pinagkakapirahan lang nila ang mga ganito ganyan. Oh, anong usapan, di ba? Kayo talaga, oo, hindi na kayo nagtanda, no? Hindi na kayo natuto sa mga pangyayari, no? Kaya nanay, next time nanay, no, bago po tayo susugod, bago po tayo mag-react, pero sabi ko nga normal naman yung reaction mo bilang isang ina. Kaso nga lang, uulitin ko, bago ka po magbitaw ng salita, isipin mo muna, tingnan mo muna kung totoo nga po yun o hindi, no? Kagaya niyan, pinapablock mo po kami, no? Pinapablock mo po kami. Kung blinak mo kami, blinak kami ni Tikram, sino pong susuporta kay Tikram? Kayo? No? Sigurado po ba kayong nakasubscribe kayo kay Tikram? Mga supporters ni Luis, sigurado po ba? Hindi. No? At ilan po ang members na supporters ni Luis sa channel ni Tikram? Ilan po ang members sa supporters po ni Luis sa channel ni Tikram? Marami po ba? Kaya na po ba nga suportahan yung mga scholars? Hindi rin po, di po ba nanay? Kaya bago po tayo magbitaw ng mga salita na Ating sasabihin is isipin po muna natin, lalong-lalo na po dito, no, sa paratang nyo po kay DM Angels na siya ang pasimuno sa pambabash sa inyong anak. Ang pasimuno po sa pambabash sa iyong anak ay mismong mga supporters niya, no? Yan po ang totoo. Kasi po, hindi po mababash si Luis, no, kung hindi po binabash ng mga supporters ni Luis ang si Kuya Dave, no? Kaya wala po kayong dapat sisihin kundi ang kanyang mga supporters. Gabi-gabi kong sinasabi sa aking live stream na tigilan na ang pambabash kay Dave para matahimik na ang lahat. Pero wala, instead po na matahimik, instead po na mabawasan ang pambabash po nila sa bata, hindi po. Nadadagdagan at nadadagdagan, pati po Manalastas family, sinasama na rin po, no? At ayan nanay ha, sana marinig mo ito or sa mga supporters ni Luis na may contact sa kapatid ni Luis na may cellphone, no? Yung kasama nyo po sa GC nyo, paki-send po sa kanya ang link po natin para marinig niya, no? So ayan, sorry na lang po sa DM Angels na nadadamay po na walang kinalaman, no, sa nangyayari. At sorry din po sa mga ibang supporters po ni Dave, no, na lalo na yung mga members sa channel ni Tikram na pinapablock po tayo, no? Wala po tayong magagawa diyan. Pero sabi ko nga, humiling po sila ng napakabigat na bagay kay Tikram, no? Hindi nakalimutan po nila na karamihan po, no, ng sponsors ng Tikram channel ay galing po sa Dave supporters, no? So ayan, uulitin ko po, no, next time mag-ingat-ingat po tayo sa mga binibitawan po nating salita, no? At sa akin po mismo, hindi ko rin po bliniblame si Sis Nanit Kiambao sa nangyaring ito kasi nga sabi ko nga nagbibitaw lang din po siya ng salita according sa nakikita niya kasi ilang beses din pong pumunta si Sis Nanit Kiambao kina Tikram, no? At alam niya, nakita niya na nakilalan din po niya doon si Luis. So ayan po. Yun nga lang, sabi ko, pinalaki po kasi, no, ng mga supporters ang sinabi ni Sis Nanit Kiambao. Kaya yan po ang bunga. But anyway, ayan, sabi ko nga, hintayin na lang po natin, no, kung ano ang mangyayari dito. Ako talagang atat na atat po akong maghintay kung ano po ang mangyayari sa issue na ito, no? Kasi sabi ko, wala po akong dapat ikabahala tungkol kay Kuya Dave. Kung aalis ang mga subscriber ni Tikram na supporters ni Luis, no, secured na po ang pag-aaral ni Dave, no? Yan po ang talagang nasa isip ko, no? Matirang matibay na lang po sa channel ni Tikram. So, Mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave at supporters pa rin ng Tikram Channel hanggang ngayon is sana guys, makapulot din po tayo ng kunting aral sa nangyari ngayon dito, no, sa Tikram community, no? Para sa ganun ay maiwasan ang ganito pang susunod na mangyayari kung mayroon pa man po, no? So ayan, maraming maraming salamat po ulit sa patuloy na pagmamahal nyo kay Dave, no? May pira man o wala, no? Sa mga viewers ng Tikram Channel at Tikram Kids, no? Napakalaking tulong po yung panunood po natin sa upload ni Tikram na hindi po tayo nag-i-skip, no, ng mga ads, no, para po sa tutulungan pa po niyang mga kapwa po natin na nangangailangan. So keep supporting Kuya Dave and ay pagpatuloy lang po natin ang naumpisahan po nating pagmamahal, ang pagtulong sa misyon ni tatay niya, kasi alam natin na diyan masaya ang ating Kuya Dave kung makatulong din po tayo sa misyon po nila, no? So maraming maraming salamat at see you po next time. See you po tonight, no? Mamayang gabi may live pa rin po tayo and uulitin ko po, no guys, mag-iingat po tayo sa labas, paglalabas po tayo. Thank you guys and bye-bye!